Magandang magandang
Bea Alonzo naimbitahan para sa ribbon cutting ng Catalina Lake Residences inauguration.
Salamat sa pagtitiwala niyo sa aming kumpanya na
Pagkatapos ma-cut ang ribbon, nagkaroon ng pictorial kasama ang mga staff. Bagong bukas din ang sports club ng Catalina Lake at nagpapalipad ng balon si Bea.
Three, two, one, go!
Inaabangan ng mga tao ang pagpasok ni Bea sa loob ng gusali, lahat ay nakatingin sa kanya. Habang nakatayo si Bea dahil inaayos pa ang kanilang upuan, naka-smile at nag-hi ito sa mga tao sa paligid.
Members of the City Council led by Mayor Ryan Dolor.
Hello!
Vice Mayor.
Sa kanilang group picture taking, ang ganda ng mga ngiti ni Bea lalo na kapag nakafocus sa kanya.
Smile, everyone! Beat that heat! Okay, three. Three, two, one, go!
Super nababagay naman kay Bea ang dress na suot niya habang naglalakad at pinapayungan siya. Na-meet ni Bea ang isang fan na may bigay na gift sa kanya at dahil birthday nito bilang pasasalamat, binati ni Bea ng happy birthday ang tagahanga. Samantala, magkasama sa dressing room sina Bea Alonzo at Heart Evangelista para mag-make up sa sarili nila para sa birthday celebration.
Ayan, ayan na naman si ate ko. Naglalaro na naman siya ng ganda-gandahan. In-game na naman.
Hawak ni Bea Alonzo ang birthday cake habang nakatago sila sa likod ng pintuan para i-surprise ang kanilang kaibigan.
Buksan mo na!
Sa isang room ng restaurant doon isinelebrate ang birthday ng kaibigan niya kasama si Heart at Bea.
Happy birthday!
Happy, happy birthday sabi niya, happy birthday.